Oo. Hello! Meron akong mga pinaglumaan ditong mga bra, oh. Sa mga gusto yung <laughs> ito, oh, 50 na lang to. <laughs> Ay, nako. Grabe pala ang liit nito sa akin. Di kakasya na. Ito nung mga ano pa. Tignan mo naman, oh.
Nung sa Bellevue ka pa yata yan eh.
Oo, nasa Bellevue pa ako dito. Yung payat pa ako talaga dyan.
Payat-payat mo pa yan.
Bakit kaya hindi na bumalik yung payat natin?
Kaya pa, kaya. Let's try.
Oh, tignan mo. Talaga nung sexy pa tayo dyan. <laughs> Tapos tinago-tago ko pa.
Hindi ako. <laughs> Pinagbintangan tuloy ako. Sino yun?
Tinatago-tago ko pa kasi baka magagamit pa ng ano. Ayan, mga pinaglumaan kong damit. Malinis na ito. Malinis na yung mga yan.
Yan, maganda yan. Yan, ano, 150.
At,
<laughs>
oh, ito ay hindi ko pa gaanong sinusuot ito. Ayan, Uniqlo pa ito. Ang sikip kasi nito kaya pag sinuot mo siya, sakit sa tiyan. Ayan, oh. Oh. Lalagay ko ito sa ano, para kunin ng mga nangangailangan. Ito mga short na laylay na sa akin. Tignan nyo naman, oh.
Yan, sobrang gamit na gamit na talaga yan.
Tinahi-tahi ko pa siya. Tinahi-tahi ko pa to, pero talagang suot na suot na talaga to. Pero maganda, malinis. Ito naman, hirap ko talagang isuot yung mga ganito. Mga may mahahabang ganyan. Pero pag malamig, pwede sa mga December, pwede ito. Kaso maliit talaga. Pag pala tumataba tayo, ayaw na natin ng masikip na damit, no? Yan. So, papamigay ko yan. Ito, maluwag naman ito. Kaso, kailangan ko na rin bitawan para
Yung resibo ba ito tinago mo?
andun sa aking, ano.
Yung mawawala niya kasi sa school yan.
Oo.
Hihingi yung resibo niyan.
Yan. Yan. Mainom pa ito. Pamigay na natin.
Ang
Kasi papasa yan sa ano, office eh.
Ito, maliit din ito, oh.
Kailangan nila ng resibo para to prove na talagang magkano bili mo.
Maganda pa, walang sira. Kailangan na nating ipamigay.
Ay, ako ba nagbayad niyan? Ikaw?
Ay, uy, baby, matulog ka na.
Ako, binigyan kita ng
Ikaw ba? Nadala sa'yo yung resibo?
Ano?
500.
Nasa iyo yung resibo?
Oo. Ito, pantulog.
Kasi yung wala akong nahawak na resibo na, baka na tinapon ko na.
May kausap ako.
Tinapon ko mamaya, hindi ko alam.
Mga shorts, hindi lang t-shirts. Yan. Ito pa. Kailan ko lang binili ito, mga to. Yan. Ito, lumang-luma na ito.
Yan, di mo nakakasya sa'yo yan.
H&M. Pwede pa, pero ayaw ko na ng ganyang damit. Ito, tagal na nito. Butas-butas na yun. Ilang years ko na rin yan. May 10 years na siguro sa akin to eh.
Ay, ako buhay. Yan, pwede mong pasuotin yan.
Wala na, hindi na nga kasya.
Hindi na ba?
Oo. Busog na busog, kumbaga sa ano eh. Busog na busog. Ito, kabibili ko lang. Pero, ayaw ko ng ano, yung daming himulmol. Kalalaba ko lang. Ginamit ko lang one time, tapos ganyan pala siya.
Ito nga, pamigay mo. Bili ko. Maliit.
Oh. Tapos ito, ayan, pangbata.
Maliit sa akin.
Hmm?
Wala na, itapon ko, sayang.
Hindi kasya sa anak ko.
Maliit sa SM, supermarket.
Oh. Okay na, ipamigay na natin.
Sayang eh. Kaysa tapon ko.
Oh, ito, kabibili. Maliit din.
Wala, hindi ko talaga nasuot pa yun. Pang dalawa ko.
Malaki kasi yung ano mo, puwet mo.
Oo nga eh, kasi may nabili ako. Akala ko pang same size. Hindi pala.
Pamigay natin to, matutuwa ang mga tatanggap nito. Yan, lagay ko sa...
Supot, kailangan mo na.
Meron dito lang siguro. Akala ko ang damit, kahit matagal na hindi nasisira. Nasisira pala.
Kasya ba yan, yun?
Ah, siya yan.
Parang maliit yan eh.
Oops. Ito talaga.
Hindi ko suot.
Pamigay na natin. Talagang halatang luma. <laughs> Lalo na to. Hindi na kasya.
Sabi kasi hindi kasya eh. Dali, kuha ko ng isang kasya dyan.
Meron pa ako doon. Ito na.
Ganda nito oh. Telang to. Mahal pa ang bili ko niyan. Kaso hindi na pwedeng masikip eh. Mga bra. Yung mga brief ni Willie. <laughs> Dami rin. <laughs>
Sabi ko nga eh, di ba deliver mo siyang bago? Ayaw niya suot-suotin. Kasi mga sira-sira sinusuot niya.
Mga brief niya, nagkinalawang ba? Ba't kaya kinalawang yun?
Sayang.
Buti na lang ito, hindi naman. Hindi naman kinalawang.
Bukas magpapalaba na ako.
Alam niyo pagka maraming ano, yung mga dumarating yung mga bagyo-bagyo, maraming mga tao nangangailangan ng ganyan. Ah, ay. Ay, nako. Ay, kailangan kong tahiin pa yung ano ng asawa ko. Ito. Bumigay na. Sige guys, yun lang po. Thank you. Bye-bye. Bye, Hannah. Say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na, anak. Bye-bye na. Gabi na.
Bye-bye.
Magpa-plancha pa ako.